Hello mga kakunyan! So eto na nga mga B, nandito na nga kami sa Macao airport at naglalakad na kami palabas.
Hello, hindi talaga ako kung sa ano, one oh one X.
Hindi nga pala ako nakapag-video sa loob dahil bawal nga po doon sa may immigration.
Sasakay kami ng bus.
So paglabas na namin ng airport, ayan, saka na ako nakapag-video, and be sure na nakaprepare po ang inyong six dollars Hong Kong dollars dahil pagsasakay kayo ng bus, kailangan nyo yan.
So, ihanda natin ang ating mga pamasahe. Prepare your six dollars para sa bus. Putol na simbahan dahil. San Malo putol na simbahan?
Kailangan sakto lang din yung ibabayad ninyo mga B para naman kahit papano eh, hindi na kayo mahirapan.
Bakit tinatawag na putol na simbahan?
Dahil hindi uso ang sukli-sukli.
Hindi.
So ayan nga at nakipagtsikahan pa dahil alam nyo naman, first time natin mga B.
Okay, so yan ang ating mission ngayon kung bakit putol na simbahan.
So excited ang lola nyo. Buti na lang at may mga nakasabay kami.
Gustong gusto mag, mag, mag sunglasses, pero mas kailangan ko yung eyeglasses.
Tinuruan nila kami sa mga dapat namin gawin at kung ano yung bus na sasakyan namin.
Bahala ka dyan. Dyan na lang yan. O, sige sa taas.
Actually mga mi, nakapagtanong na nga pala kami sa mga kaibigan natin na mga dati na pumupunta dito, yung mga alam niyo na, mga expert na sa mga galaan.
Maya na lang lang. O, gawin ko na lang headband.
Pero syempre kailangan pa rin namin magtanong sa kung saan nandun na kami mismo sa lugar dahil iba pa rin yung on the spot tayo makapagtanong.
Naka-off ba iyang tapos?
At ayan na nga mga mi, kami ay bumaba na at nag-start na ng aming paglalakad. Kaya let's go! Tara!
Worth it naman mga B, huwag kayong mag-alala, worth it kapag ka binaybay nyo yan, may mga free na agad kayong mga free taste na madadaanan. So it's up to you na lang, kung gutom na gutom na kayo mga B, huwag na kayong mahiya. Pero kami kasi talaga, in-enjoy namin yung paglalakad namin. Mabilis ang lakad nga lang naman talaga dahil naghahabol din kami sa oras. Kailangan pa kasi namin bumalik ng Hong Kong. Alam ko naman, oo, napakakonti lang ng oras namin pero talagang sinulit namin. Pagdating nga naman namin dito mga B, ay manghang-mangha nga kami. Mas maganda siya sa personal. Mafe-feel mo talaga yung ambience ng Macao as in. So, in-ina nga kami mga mi, kaya nagtanong na nga kami sa mga kabayan natin dito. Huwag kayong mahiya magtanong dahil marami talagang mga kabayan natin dito na makaka-help sa inyo. At sa aming paglalakbay, Diyos ko, hindi ko maiwasan di mag-video talaga. Excited ang lola nyo. Ayan, nakapag-change outfit na nga pala kami sa C R. Charing! So habang naglalakad kami mga mi, ayan, start na nga ng aming mga pag picture-picture. Dahil talaga naman, ayan, aura pack! <laughs> Siyempre, samantalahin natin ang pagkakataon dahil hindi naman kami dito maglalagi. Minsan lang ito mangyari mga mi. At ayan na nga, sus, feel na feel ng mga lola. <laughs>
Dito naman ay wala mga pakialam ang mga tao, lalo pat alam nila na turista ka.
Okay na ta kung unsay hatag ni Lord.
Well, actually, karamihan nga naman dito ay mga turista. One to sawa nga talaga kayo dito mga mi dahil talaga naman marami kayong pwedeng spot na pagpipicturan. So it depends na lang sa inyo kung paano ninyo i-aura ang paligid. Mostly naman dito mga bi ay mga turista. So syempre kami, nagfi-feeling turista na din. Minsan lang to mga mi, kaya sulitin na natin.
Ay, pak ang mga aura ng lola nyo. <laughs> Marami din naman mga turista na nakakasabay kami dyan that time. Pero, um, medyo na shucks, ah shucks, medyo natuwa lang kami dahil hindi masyadong crowded nung time na pumunta kami. Actually, siguro dahil katatapos lang ng bagyo o typhoon galing ng Hong Kong, kaya wala masyadong nakapag-isip na magbakasyon. O hindi ko alam, basta naisip ko <laughs> lang yun. Hindi na nga kami nagtagal masyado sa spot na yun, mangi. Eh, ano daw, mga B? Hindi ako sanay mag-voice over. <laughs> Nabubulol na. Anyhow, ayan, hindi na nga kami nagtagal sa spot na yon at kami ay lumarga na papunta sa ibang bus station at ilalagay ko po dyan mga B dahil nakalimutan ko anong bus yun. Sinakyan namin two six A if I'm not mistaken. O yan. So, after namin dito sa San Malo, sakay naman kami ng two six A na bus papunta ng Londoners Macao, uh, Venisian at Parisian. So, magkakalapit lang kasi yun mga mi, kaya mas mabilis natin yun na magala dahil magkakalapit-lapit lang talaga siya. So, let's see. Again, nagtanong nga kami pala dito kung uh, saan kami pwedeng bumaba. <laughs> Hindi namin alam yung <laughs> ginagawa namin. So, huwag kayong mag-alala. Marami makakapag-guide sa inyo dito mga mi. Basta huwag lang kayong mahiya magtanong. Lalo pat dito, napapansin talaga nila at nalalaman nila kung sino yung mga turista. Hindi ko alam kasi siguro sa outfit. Oh, <laughs> charing. Yun din kasi ang sabi ng mga taga doon. Sabi nila, alam namin na turista kayo, ganito ganyan, dahil nakikita daw nila na yung mga suot namin, hindi daw parang pang-ordinary. Oh, hindi daw pang-ordinary. Ano ba? <laughs> I mean, yung mga aura daw namin, nasisense nila or napapansin na talaga nila na hindi talaga yung uh, usual na sinusuot nila doon sa mga doon nagtatrabaho. At syempre mga mi, kapag kayo nandyan, dapat alam nyo rin yung oras, kung anong oras kayo dapat nandun, anong oras kayo dapat mag-i-stay. Dahil syempre kung isang araw lang naman yung ilalagay nyo dyan, mabiyahe pa kayo pauwi. Kaya syempre kung sino yung mga makakasalubong ninyo at makakasalamuhan nyo, be sure na hindi kayo masyadong makapagchika ng matagal. Ayan, at papunta na nga kami sa bus. Excited na papuntang Londoners. At of course, syempre kailangan yung i-prepare ang inyong mga coins. six dollars po kada sakay ninyo ng bus, kaya kailangan may nakaprepare kayong mga coins. So don't worry sa mga galing ng Hong Kong dahil tumatanggap po sila ng Hong Kong dollars dito. Be sure lang talaga na kayo ay may sapat na coins dahil hindi dito uso ang pasukli-sukli. Ayan, di ko na naman mapigilan ng picture na naman ng lola nyo. Ayan na nga, at syempre kukuha tayo ng mga pasimpleng pictures, pasimpleng mga memories. So finally, nandito na nga kami sa Londoners Macao. This is our first sampa dito sa Londoners, outside ng Londoners. Eh, paano ba banggitin? Londoners? <laughs> Ay, pagpasensya nyo na. At dito nga mga mi sa labas, nag-start na nga kaming mag-take ng pictures and videos at feelingira ang lola nyo. Ayan, pa-shades-shades pa. Kala mo naman hindi malabo ang mata. <laughs> Nag-shades ang lola nyo. Kala nyo hindi malabo ang paningin. Tinitiis ko lang yan mga mi para lang makapag-picture na mayroong dyan sunglasses. Pero badly needed ko talaga ang eyeglasses ko. Kaya after nyan, talagang tinanggal ko yan. Ayan, ginawa ko ng headband. <laughs> So ayan na nga mga mi, ini-enjoy muna namin itong pag-video-video sa labas dahil pupunta nga kami doon sa may overlooking kung saan makikita namin ang buong paligid, ang buong baba nitong Londoners at sa loob ng Venetian, Parisian, at ano pa ba yun? Oh, yun na nga. <laughs> So after nyan mga mi, kami ay nag-take ng pictures at pumunta na nga kami doon sa may pinakaloob ng building na yan. Marami kami mga nakakasabay kaya hindi kami masyadong uh, natakot, hindi rin kami masyadong, alam niyo yun, parang feel at ease at napakasarap sa pakiramdam mga mi na gumala, yung tipong ayan, nakapagkulangot pa, Diyos Mariosep. <laughs> Alam niyo mga mi, kapag ka napunta kayo dito, mararamdaman niyo yung aura ng Macao na parang feeling niyo nakapunta kayo ng Paris, ng, ng Venetia, ng Venice, ah, ano ba yun? Venetian, Parisian, Paris, London, alam niyo yun, para kayo nakapunta sa mga lugar na pinag-isa na lang siya na halos, I think within three hours, two hours, kaya niyo siyang libutin. Yung parang pangmabilisang libot lang talaga. Siyempre, alam niyo naman tayo mga may limited yung time natin, kaya kailangan natin ng mabilisang galaw, mabilisang lakad. At of course, mga mi, kailangan lagi kayong handa. Kapag kayo mga cellphone nyo nga pala ay mabilis malobat, be sure na may mga handa kayong power bank dahil syempre sayang yung moment mga mi na instead na makapag-picture kayo, kayo or makapag-video kayo sa loob, syempre, ma, alam niyo yun, masisira ang moment niyo dahil palobat na kayo at limited yung mga spot or mga pictures na makukuha niyo. Kaya always remember, magdala lagi ng power bank. Ayan, so hawak-hawak ko nga yung power bank ko dyan dahil palobat na nga ang lola nyo. Gawa nung papunta pa lang kami, galing kami dun sa may bus station, sa starting point namin, nag-video na ang lola nyo mga mi. Halos naubos na ang buong battery ng cellphone ko. Alam nyo naman mahaba-haba ang biyahe at talagang tinake ko talaga lahat ng video ko. Ewan ko kung mai-edit ko pa ba siya, but anyhow mga mi, ayan, ang gulo nga ng video ko. Hindi ko na maintindihan itong pinaggagawa. <laughs> Ayan, take a picture na lang po muna dahil talagang nafe-feel ko yung ambience ng Macao kahit na saglitan lang. So, ayan yung mga videos na makukuha ninyo kapag kayo ay naglakad-lakad dyan sa labasan. Hindi lang naman kayo ang mga turista dyan, kaya feel at ease na mag-take ng pictures and videos. Yun nga lang, kapag maraming tao, be sure na kailangan nyo ring pagbigyan sila sa mga gustong mag-video ng mga spot na kung saan gusto nyo ring mag-video dahil all of this place, oh, tama ba? Ano daw? <laughs> Lahat naman ng lugar na ito ay para sa mga turista na gusto mag-picture-picture. Free kayong mag-picture as long as hindi kayo nakakaabala sa iba.
Paakyat na nga kami dyan mga mi, kaya naman ayan, get ready dahil gusto na namin talaga makita kung anong itsura sa loob. Hindi ko na nga pala alam kung paano to i-edit-edit mga mi. Ayun, paulit-ulit na lang yata itong mga take ng pictures ko at video. Ayan, nagpaganda pa ang lola nyo. Medyo malayo-layo rin po kasi yung lalakarin namin. Galing dun sa pinagbabaan namin labas nitong building ay nag-ikot-ikot na kami at medyo malayo-layo. So, heto at mag-elevator uh, na lang nga kami. Meron namang elevator dyan pagkadating nyo dyan sa may mismong entrance. Meron namang elevator dyan kaya huwag kayo mag-aalala. Ayan, so paakyat na nga kami ng elevator dyan at feel free po mga mi na i-enjoy ang moment nyo. And of course, nandito kami sa aming final destination and see you sa part three!